Seminar sa Radiation Safety inilunsad ng DOST Region 1 at DOST PNRI.
Isinagawa ng Department of Science and Technology Region 1, katuwang ang DOST Philippine Nuclear Research Institute at Provincial Government of La Union, ang Specialized Seminar on Radiation Safety and Nuclear Emergency Preparedness and Response sa DOST La Union Provincial Science and Technology Center. Layunin ng seminar na palakasin ang kakayahan ng mga lokal na opisyal sa pagharap sa mga insidenteng may kinalaman sa radiation. Dumalo sa aktibidad ang mga kinatawan mula sa PDRRMO, LDRRMO, Health Offices ng La Union at miyembro ng Regional DRRM Council. Sa kanyang mensahe na binasa ni Assistant Regional Director Raquel M. Espiritu, binigyang diin ni DOST Region 1 Director Teresita A. Tabaog ang kahalagahan ng inisyatibong ito bilang suporta sa isang ligtas at responsableng nuclear energy program ng bansa. Ayon naman kay Engineer Bernadine P. Suniga, ang kumatawan kay DOST La Union Provincial Director Jonathan M. Brenes, ang aktibong pakikilahok ng mga opisyales sa La Union ay patunay ng kanilang dedikasyon para sa isang mas ligtas na probinsya ng La Union. Tinalakay ni Ms. Jenna Lee P. Sablay ng DOST PNRI ang mga benepisyo ng radiation technology sa medisina, agrikultura at industriya at ang kahalagahan ng radiation monitoring stations para sa kaligtasan ng publiko. Samantala, ipinaliwanag ni Mr. Christopher Mendoza ang nilalaman ng National Radiological Emergency Preparedness and Response Plan o mas kilala sa tawag na RADPLAN na nagsisilbing gabay ng bansa sa pagtugon sa mga nuclear emergency. Ang mga ito ay ilan lamang sa mga paksang tinalakay sa seminar na naglalayong palalimin ang teknikal na kaalaman ng mga lokal na opisyal. Sa kanyang mensahe, pinasalamatan ni Mr. Michael John Makiling ng DOST Region 1 ang lahat ng lumahok, on-site man or online, at binigyang diin niya ang kahalagahan ng pagtuloy ng pagtutulungan ng mga ahensya at LGUs sa paggamit ng agham at teknolohiya para sa mas ligtas at handang komunidad ng Region 1.
Mula rito sa DOST Region 1, ako si Christian Casimiro nag-uulat. DOST 1 Siglat, 1 DOST for you.
DOST Region 1 pinalawak ang kaalaman sa teknolohiya at IP management sa Second Tech Grow Training. Isinagawa ng Department of Science and Technology Region 1 ang ikalawang bahagi ng pagsasanay sa ilalim ng Tech Grow Project na may temang Technology Improvement and Protection and Intellectual Property Management sa pamamagitan ng online platform. Layunin ng 2 araw na training na ito na hubugin ang kaalaman ng mga kalahok sa tamang pagpapaunlad at pangangalaga ng mga teknolohiyang bunga ng pananaliksik. Sa pagbubukas ng programa, ipinahayag ni ARD DEC 11 APP Libinaw sa ngalan ni DOST Region 1 Director Dr. Teresita A. Tabaog ang kahalagahan ng maayos na pamamahala ng innovation outputs. Giniit din ni TechGrow Regional Coordinator Adelisa C. Florendo na dapat maisalin sa mga makabuluhang produkto para sa publiko ang bunga ng pananaliksik. Binigyang kaalaman ni Atty. Misael Costes ang mga kalahok ukol sa intellectual property rights, tamang proseso ng IP filing, patent search, valuation, at licensing agreement. Kabilang sa mga lumahok sa training ang mga kinatawan mula sa 8 SUCs, HEIs, LUCs sa Rehiyon 1 at mga kasapi ng TechGrow Core Group ng DOST Region 1. Sa kanyang closing message, pinuri ni ARD Mercy Ponciano ang mga kalahok sa matagumpay na pagtatapos ng training at hinikayat silang ipagpatuloy ang pagtutulungan para sa patuloy na pag-unlad ng mga imbensyon para mapakinabangan ng mas marami pang Pilipino. Mula rito sa DOST Region 1, ako si Lemuel Castigo nag-uulat. DOST 1 Siglat, 1 DOST for you.
NSTW at Second Mancom Meeting isinagawa ng DOST Region 1 sa Ilocos Norte.
Isinagawa ng Department of Science and Technology Region 1 sa pangunguna ni Regional Director Teresita A. Tabaog ang 2 araw na aktibidad sa Ilocos Norte. Tinampok sa unang araw ang preparatory meeting at site inspection para sa nalalapit na 2025 National Science and Technology Week na gaganapin sa rehiyon. Tinatalakay dito ang mga kinakailangang paghahanda tulad ng logistics, kahandaan ng lugar at strategic planning upang maisakatuparan ang isang makabuluhan at inklusibong pagdiriwang ng NSTW. Sa gabi ng Mayo 7, nagtipon-tipon ang pamunuan ng DOST Region 1 kasama ang kanilang pamilya sa isang family dinner na pinangunahan ni RD Tabao. Layunin ng pagtitipon na ito ang pagtibayin ng samahan hindi lamang sa loob ng opisina kundi pati na rin sa kanilang pamilya. Bilang bahagi ng pagtataguyod ng work-life balance at mas matibay na kultura ng pagkakaisa sa buong komunidad ng DOST Region 1. Ika-8 ng Mayo nang isinagawa ang ikalawang Management Committee meeting na pinangunahan din ni RD Tabao. Dinaluhan ito ng mga Assistant Regional Directors, Provincial Directors, Division Chief, Center Managers at iba pang key personnel. Tinalakay dito ang pagsusuri ng mga programa at opisina, mga isyong operasyonal at pag-align ng mga prioridad sa rehiyon. Tampok ang mga ulat sa performance update sa mga inisyatiba at aktibong talakayan ukol sa pagpapalakas ng serbisyo publiko at sistema ng pamamahala. Binigyan diin ni RD Tabaog ang kahalagahan ng pagkakaisang pinuno, paggamit ng datos sa pagpaplano at inobasyon upang patuloy na maisakatuparan ng DOST Region 1 ang layunin nitong maghatid ng dekalidad na agham at teknolohiya para sa mga mamamayan ng rehiyon.
Mula rito sa DOST Region 1, ako si Carl Anthony Bugar, nag-uulat, DOST 1 Siglat, 1 DOST for you.